Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Hinimok ng Liga ng Mga Barangay o L N B ng Pilipinas ang Korte Suprema na ibasura mga inihaing petisyon na kumikwestiyon kung alinsunod ba sa konstitusyon ng Republic Act o R A twelve twenty-three two. Ang batas na ito ay nagpapalawig sa termino ng mga nakaupong barangay captains at naglilipat sa barangay at sangguniang kabataan elections o B S K E sa Nobyembre sa susunod na taon. Nakasaad ito sa petition and intervention na isinumite ni Maria Katrina Jessica D., ang National President ng L N B at Barangay Captain ng San Fabian, Echague Isabela. Sa pamamagitan ng kanilang abogado na si Albert Agra, umapela ang National L N B na i-dismiss ang mga petisyon laban sa naturang batas dahil sa kawalan ng sapat na batayan. Sa katunayan, inaayos at pinahaba raw ng R A twelve twenty-three two ang termino ng mga barangay at S K officials na nasa ilalim ng lehislatibong kapangyarihan. Hindi raw ito katulad ng R A eleven ninety-three five na nagpapaliban sa B S K E noong December twenty-two at ideklara ng kataas-taasang hukuman na labag sa konstitusyon. Binigyan diin ng National L N B ang nakasaad na konstitusyon ng kapangyarihan ng Kongreso sa pagtukoy ng termino ng mga barangay officials. Nauna nang ipinaliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pasya sa isabatas ang R A twelve twenty-three two bilang paghahanda sa kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M Parliamentary Elections sa October thirteen. Posible raw na makaapekto sa trabaho ng Commission on Elections o COMELEC ang preparasyon para sa nasabing eleksyon sa Oktubre at sa isasagawang B S K E sa Disyembre kung hindi maayos ang schedule. Maaari raw malihis ang atensyon at pangangailangan para sa matagumpay na makasaysay ang halalan sa Bangsamoro. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.